So ayan guys, so tayo ngayon nasa Maligaya. So kaganda ng view dito. So meron pang mga bukid-bukid. So meron pa dito ano, yung, yung may yung mga nagbabasketball. Dito lang sa sa Maligaya. Sa Bangon ng Pitco Nueva Ecija lang. So ito yung plaza. So meron pang naglalaro doon. Bago ang lahat. Intro muna. So tayo pupunta ngayon dun sa dun sa bukid. So ayun ang ano, tatanim na ng mais. So hindi tayo makalusot dito dahil kasi may mga bakal-bakal. So doon tayo ano, pumunta. So yun guys, so nakalabas na pala tayo dyan sa ano, dyan sa mga lusutan. So yun ang ano, tatamnan ng mais. Merong nagpapatubig dito. Yun. So dito sa ano, sa Maligaya, so sobrang ganda ng tanawin dito. So puro bukid. Wala kang maririnig na ingay. So komportable dito sa Maligaya. Pwede. So ang sarap ng simoy ng hangin.
Dito sa Maligaya. So matatanaw nyo pa yung mga bundok. So yun. At, ma at matatanaw nyo pa yung ano, yung expressway. So doon banda yun, pumunta lang ako dito para ipakita ko sa inyo yung yung mga view. Pagka ano, i-drone ko na dito. Pero nga lang, ang problema, malakas yung hangin. Baka may tangay, pag fly away. So hanggang dito lang po tayo. So maraming salamat sa panonood. So yun lang guys. Bye!